Nang isilang ka sa
Good day po sa lahat. Okay, mag-ano tayo, mag-reaction video tayo nitong isang matagal na itong nagba-viral talaga. Saka marami na silang mga contest na pinupuntahan at dinadayuhan at saka marami silang kantang ini-expose, anong tawag niyan, yung ini-interpret kasi ito sila, ano sila, parang nag-interpret lang sila sa isang kanta na gustong-gusto nila para maisadula nila ang galaw ng isang kanta at mapa-feel sa isang manonood. Okay. So, ito po, grupo pong ito ay tinawag natin El Gamma Penumbra. So, El Gamma Penumbra po itong grupo na ito. At saka nag-interpret sila sa anak. Anak yung ginagamit nila, pero minsan pinapasukan nila ng word niya. Words na mga katagang maka-understand din yung mga ano, mga Intsik kasi sa China's Got Talent nila po ito inano, pinirperform. So, pupunta din sila sa Asia's Got Talent, World Got Talent, gano'n. Iwan ko kung nakaano ba sila sa ano nito, sa America's Got Talent. Pero dito, ito yung pinakaano talaga nila na nag 2.7 million po ang views nito. Okay, so panoorin natin tong ano na to, performance na to ng El Gamma Penumbra sa interpretation nila na sayaw na Anak for this reaction videos. Subscribe for China's Got Talent and don't forget to subscribe, like, share this video of Kuts Ricky Official. See you next time!